Ay, sikap. <laughs> Thank you. Ay, good morning. Kumusta?
Kanan, sir, kanan.
Magandang umaga. Opo, sama si Kap. Opo. Morning. Sir, magandang umaga. Ay, opo, opo, opo. Morning. Palakas po kayo, ha. Ano po ba yun?
Akin na, akin na, akin na. Akin na.
Bakit daw po?
Akin na, akin na.
Tanungin ko po.
Sabihin niyo kay Mayor. Uy, nakaharap sa akin.
Mula kailan po?
Pinipicturan mo.
Hindi, yung tigil niyo. Tanungin ko po sila, ha. Tawagan ko po sila.
Picture daw sila.
Hirap po, ano? Palakas po kayo. Ay, opo. Sure daw po.
Oo.
Okay. Thank you. Salamat po.
Hi, Mayor Pogi.
Good morning. Hello. Kamusta si baby? Good morning. Oh, hello.
Kahit ka
Ha?
Naman, tagal-tagal. Nakasabit na sa gitna ko. Para naman may apo na si, ano, si Miss Connie Reyes.
Ulo ka din, ano? Oh.
Mami mo, ikaw naman, oh. Kahit isa lang.
Taga rito ka ba?
Oo, dun, oh.
Hindi naman eh.
Lamang sila.
Sa buong Pineda yan, Mayor.
Kaya kilala ka nila.
Sa buong Pineda nakatira yan.
Buti kung Pineda lang.
Pare-pareho kayo
Nakikita ko to sa may bunga eh.
Ay,
Diba? Kapatid mo ba yun?
Kapila.
Nakikita kita sa City Line naglalakad.
Malapit kay, ano, kay Vice Mayor Martires. Sa BCO.
Mahirap, binibigyan.
Santa Lucia na yun, oh.
Oo nga, yun nga. Santa Lucia.
B7?
Ay, yung pamangkin ko, malapit na araw.
Oh.
Wala na, payat-payat na.
Kailan mo operahan yan?
Naku, wala na pang-opera eh.
Schedule na natin yan.
Tagal, tagal ng papa-opera, tapos
Diba?
Eh, wala nga pera. Saan pera?
Schedule na namin yan nun eh.
Hindi pa.
Oh, anong hindi?
tagal-tagal ng papa-opera, papa-opera. Hindi matuloy.
Send mo sa akin.
One.
Dapat tapos na kayo. Tapos ka na ng picture.
Pinatay mo naman eh.
Wala nang space.
Okay na?
Wala nga eh. Yan, okay. Ay, oo. Thank you. Ay, good morning. Kumusta po kayo?
Hindi namin alam kung anong ginagawa nila dyan eh.
Ay, dito po ba? Salamat po. Kuya. Ay, sige. Picture na daw tayo ni Kuya.
Kaya nga eh.
Opo. Picture daw po tayo. Anak niyo po yan? Apo na. Ah, apo na pala. Thank you. Thank you po. Salamat. Thank you po. Ito lang kami. Morning. Ingat po.
Dati.
Morning po. Ito bumati sa inyo.
Nick!
Oh, kamusta po rito? Ayos lang po. Sige po. Thank you po.
Nick! Nick!
Morning, ate. Oh.
Asan si Nick?
Ay, morning po.
Ay, sa taas, hindi na mo. Ay, para sa pesta.
Malapit na, ano?
Dito raw labas natin, ano?
Sir. Oo nga. Opo. Opo, opo. Oo nga po. Yes, sir. Opo. Oo naman.
Pechay.
Pechay?
Pechay.
Salamat po, tayo.
Mustasa.
Opo.
Sa mga ano.
Opo. <laughs> Thank you po.
Mustasa nga. Nandito lang daw pwede. Oh, sinigang sa
Bye-bye.
Ay, nasan sila? Hello? Kumusta America?
Mga taga CCF tsaka church.
Oo!
Ah,
Sa States pala.
Pwede kausapin.
Meron sa Amerika, may iba.
Oh, ingat po kayo dyan.
Kasi ano ko yung bahay-bahay niyo.
Wait lang po, wait lang po. Patapos po niya.
<laughs> Mga kamag-anak, kapatid ko.
The church mate.
Ah, dun eh.
Ang mga churchmates, mga
Yan,
From
taga-CCF.
magbabayad namin ng amilyar sa kanya.
Kayo din parang kayo nag-attend, sir.
Kasi,
Hindi ba tinanong ko na kayo, no? Kaya,
oo nga, eh, ang gusto,
Ano ba tanong mo, te?
Nasaan?
litratuhan muna eh,
Dito marinig.
Sa
may nagpunta dito eh.
Ano daw?
Ilang taon ka na ba?
Tapos hindi man lang,
35.
forward
35. Ilang years daw yung term mo?
sinukat tapos, wala, walang nangyari. Kaya pag nagbabayad kami, tapos hindi kami
Eh, kung ano, kung sakali na.
Every year
makabayad ngayon ng itong taon na to.
Next year.
Every 3 years
hindi
Next year pa naman
ata.
ba kayo kay Bobby
po.
Kasi sa Amerika, di ba madami
Mina?
Oo nga, eh, mas magulo dyan.
Successor?
Para madali. Boss, good morning po.
Yes, sir.
Kasi po, yung bahay namin, hindi po namin nababayaran ang amilyar.
Ito po ba?
Opo, kasi po, sinukat na po yan eh.
Oh.
Ngayon po, may punta po dyan. Ngayon, kada magbabayad kami, sabi niya, eh, pasukat ulit. Sabi ko, sinukat na yan eh.
Oh.
Sinukat na yan. Kaya mo, ngayon po,
May meron kayong sukat? Akin na po, para ma-ano.
oh,
Ipa-check ko na lang.
humingi na nga po ako ng tulong kung ngayon po, sabi, pumunta daw po yung pamilya sa ano,
Kaya nga, kausap ni Mayor Vico Sotto ay
Sensor.
o sa assessor.
binatulog na sa kanya yung
Tapos, eh, pag nagbabayad kami, pasukat daw ulit.
tungkol doon sa
Eh, nasukat na nga po eh.
May dahilan po yan.
amilyar ng kanyang lupa,
Alamin natin. Oo, alamin natin. Pwede ko naman po patuloy.
pinasasukat.
Eh, kaso yung opisina niya, malayo na.
Makuha na lang. Ano ba yung
Dati nasa City Hall eh.
Ah, gano'n.
Wala pa daw.
May reunion sila kagabi.
Ipa-check ko na lang. I-ano mo na lang kay Kap.
Sila Boy, kaya pala wala.
Mo kay Kapin Vitali.
Tinatanong ko kung nasaan, wala.
Yun
Kung may
Ikutan ko yun.
nga po,
Nasa Las Piñas.
sukat na kayo, tanongin na lang para
wala po nagpupunta rito ngayon.
Klase ko yung may-ari nun.
Nung nakaraang taon pa po, sinukat. Ngayon po, nung magbabayad na po yung father ko, eh,
Sige.
itong taon na to.
opo, tong taon na to, magbabayad sana kami nung Abril yata o Marso.
Pag-ibig, tsaka dito sa may Greenfield.
Hanggang sa ngayon, o sabi, pasukat daw.
Napasukat ulit.
May binigay sa amin pangalan eh, na taga dito din, taga Pineda na kailangan isukat. Pero sinukat na ho yan eh.
Sige po. Alamin ko na lang po ha.
Apo, yan. Alam po
Alamin na lang.
Ah, hindi, nilapit ko na nga siya kay Bobby.
ni Kap yan.
Kay Bobby mismo.
Oo.
Oo.
Ayun pala.
Kasi doon din mabagsak yun eh.
Sige, sir.
Kay assessor na lang.
Salamat po.
Salamat po.
Morning po, Mayor. Bye, Mayor!
Pangalan po.
God bless!
God bless.
Oh.
Morning. Thank you po.
Yes, oo, as always.
Thank you, thank you. Salamat po. God bless. Bye. <laughs>
Sunod na tayo kay Mayor Vico Sotto.
Ah, ito pala si Consi.
Dito nakita na rin natin si
Good morning, ma'am. <laughs> Kamusta?
City Councilor Simon Romulo.
Oh. Good morning. Ngayon na ba?
Sama na natin matatanda doon.
Yung wire?
Ito na mga kaibigan, isa sa mga si Councilor Sa loob ng kung mapapansin nyo, nandiyan na nga yun na wire.
Hindi na. Oo. Si Mayor, hello po. Nababati lang po sa inyo. Good morning.
Baka mayak man lang kayo.
<laughs> Ma'am, kamusta po kayo? Nabanggit nga ni Consi eh. Oo.
Akin na, ako magpipicture sa inyo.
Alam na rin ni Kap. Oh, si Kap pa, ano.
Hindi.
Ano.
Ito na. Ha?
Tama ka, Kap.
Oh, sige, sige.
Kap, tama ka.
Kasi Gansi.
Po.
Ay, halika, sama ka rito.
Sige po. 1, 2, 3 po. Okay po. Yun. Thank you, thank you.
Ito, Kathy.
Tapusin na lang natin dito.
Ah, ganun ba?
Nag-upgrade ako, upgrade.
Oo. Dito sa ano.
Pineda. Ah.
Burog na burog na po sa kakasama sa puno, kaya wala kaming buhok.
Oo, kasi hindi, tsaka delikado mayroong high tension eh.
Oo. Anong dapat gawin dyan, Jer?
Oo,
Pwede na ho natin.
trim, trim, trim lang kami.
Pwede na ipakatay. Palitan na lang ho natin ng mga medium.
Ayan po mga kablog ng Pasig, ito po isa sa mga dinudulog po nila dito.
Ayusin. Ako.
Yung wiring na tumatama na po sa mga puno.
Trim po muna yung taas. Taas ako.
Pero dapat putulin na yung taas. Kasi ito yung santol.
Oo. Sige, ito po sentro po. Ah, okay. Papatiin ko lang sila dun ha. Sige po. Opo. Boss, basta. Morning, Mayor. Opo.
Yay!
Basta si baby.
Ito po.
Yay!
Yay!
1, 2, 3, 1 more. Thank you, thank you.
Congrats.
Salamat. Salamat po. Morning. Ay,
Ito yung mga dati kong mga girlfriend ngayon.
Atras, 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 atras. Atras, atras. Ito yung camera nila.
Ito pala yung mga ex-pick up eh.
Kap, sama na kayo, Kap.
Ayan.
1, 2, 3. One more.
Yung mga laging sumasalubong sa akin dito eh.
Ay, Mayor, may tatanong ako. Yung bang nag-18, hindi pa pwedeng makakuha ng ano?
May bago tayong ordinansa.
Ah, gano'n.
Oo. Si Consi Simon, siya yung nag-file nun.
Ah, gano'n?
Oo.
Hindi makakakuha.
Starting next year, pag nag-80, meron na tayo.
80.
Oh, octogenarian po tawag natin doon.
84 na ako eh.
Bukod pa yan sa local senior pension natin, ha.
Hindi na ako makakuha.
Ba't papaalis ka na naman?
Sabi nila kasi 85 pa.
Papunta ka ng Australia.
Saan ka pupunta?
Hindi, hindi ako alis. Boboto ko kayo.
Iboboto ko kayo, hindi ako alis.
Kala ko, aalis kayo eh.
Hindi.
Hindi, pabalik-balik sa abroad.
Ah, bakasyon lang.
Opo.
Bakasyon lang. Okay lang.
Ah, ako ba? Hindi pa aprobado, pero...
Hindi, aprobado na yung ordinansa. So siguro pwede na po yun.
Ano, kumusta kayo?
Eh di pagka ako, nag-18 na ako ng July.
Paus ka na lang.
O eh di ba?
Ayun, pwede na po.
Nandito na ako eh. Pinuntahan ko nga kayo eh.
This July.
Opo.
Next year bale.
Hindi, ngayon na.
Ah,
Ilan taon ka na?
July 20, ano, 3.
Ano?
80 na siya ng July.
80 na ako nito.
kalimutan na.
Oo, nakakalimot na.
Oh.
Ay, ako mahigit
Oh,
Eh, sayang.
Sana pala tinanong natin si Consi kung paano.
45 pa raw.
Sayang yung mayor, ano.
Tapos yung ano, may pension na po ba kayo?
Eh, yung sa mahina, sa SS.
SSS.
Opo.
Next year kasi ang balak natin, i-expand na yung local senior pension.
Ay, thank you.
Salamat.
Eh, hindi ako makakakuha kasi nagpe-pension ako ng national eh.
Malaki ba? O hindi, yun nga.
2,005.
Ngayon kasi, di ba, pag may pension na SSS, hindi qualified sa local senior.
Oo, hindi siya.
Opo.
Kasi, di ba, sabi ko naman sa inyo noon, unahin natin yung mga walang-wala talaga.
Opo. O, talaga.
Pero next year, baka kaya na natin, ang balak po talaga namin, i-expand na siya. Yung mga may maliit na SS, sama na natin.
Pwede, oo.
O di kasama na kami, Kapitan.
Ha?
Eh, si Kap, malaki pension niya.
Wala pa ako eh.
Sana nga makakuha ako.
Voluntary yung sa akin eh.
Oo nga.
Eh, lagi naman kami sumasalubong sa inyo dito eh.
Ang tinitingnan natin ngayon, kung pwede hanggang 2 or 3,000 na SS, kasama rin sa local senior pension.
Yun.
Ba, edi okay.
Ayun.
Okay pala eh.
Pinag-ano pa namin, kinukompute pa po namin kung ilan ba yun.
Kasi 6.
Ay, yung sa lolo, tatanong ko na.
Eh, okay na po muna yun. <laughs> Basta step by step tayo eh, di ba? Simula sa yung wala, ngayon yung maliit naman.
Opo.
Ganun po.
Basta wag mawawala yung pogi mayor.
<laughs>
Hindi mapapalitan.
Hindi.
Siyempre.
May pogi, may pogo.
Matagal pa yun, next year pa yun. Salamat po. Lagi niyo akong sinasalubong dito.
Okay, talaga naman.
<laughs>
Kahit kami may ginagawa.
Oh. Ay.
Lusutan ba yung bahay mo? Meron loob dito na dinadaanan ka.
Ah, may lusutan dito?
May lusot ka pala rito.
Sinatelet, dyan?
Pumasok.
Ah, may pasok.
Lilipat na yata.
Oo, okay. Nandun ang mga gamit nila eh.
Ay, babalik si ano,
Papalayo lang ng konti sa inyo.
Mahal tanong.
Ay, parang hindi na, nagdiretso.
Sige po, mga nay.
Ay,
Ah, sige po, Mayor.
Sige po.
salamat po.
Thank you.
Thank you, thank you. Ingat.
Mayor, pa-picture po.
Ha? Oo.
Mayor, pa-picture naman daw po.
Picture daw po. Tama ba yun?
Okay po, ma'am.
Ingat.
Salamat po.
Seselos na ako sa iyo eh.
Meron na po. <laughs>
Mayor, nagagalit
Thank you, boss. Yeah.
Gilid muna po tayo, gilid. Padaanin natin yung kotse.
Padaanin natin, mamaya.
Una ka na, sir. Una ka na, una ka na.
Yan.
Gilid tayo, gilid. Padaanin po natin yung kotse.
Padaanin po natin, mga boss.
Ma'am, gilid muna, gilid, gilid.
Padaanin.
Isa.
Pasensya na, kuya. <laughs>
Yung isa, ano ka parking lang?
Ay, hello, baby. Hello, baby. Ayan. Oh, ayan, yan, yan.
Morning po, Kapitan.
<laughs> Tama kakap.
Good morning.
<laughs>
Ano daw?
Hindi po, wala na po yan. Thank you, thank you. Salamat. Kamusta po rito? Ayos lang?
Kaya Jerry mo, tanong pala. Yun. Baka kailangan. Balik na po tayo. Balik na po tayo. Lalayo. Si Cyril. Si Helen.
Oo.
Yun, iko-contact mo na lang sila kung pag kailangan. At least nakapasok ka na. Okay po ba yung jeep mo?
Ah.
Ayos pa.
Ayaw, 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 umiyak. Maingay kasi kaya baka na ano. Sige ate. Okay. Thank you po. Muna na rin po kami ha.
Thank you po, Mayor.
Busy kasi si Kap kaya kaya na muna ako.
Ah, busy yan.
Oo, busy yan lagi si Kap. Ako naiyak tuloy. Oh. Thank you, thank you. Salamat, salamat.
Okay, sir.
Kuya, thank you po. Salamat ha. Ay, opo.
Message mo lang.